<coughs> Ginoong Pangulo, meron po tayong kasabihan sa wikang Pilipino. Kapag nagturo ka ng daliri sa iba, may tatlong daliri na nakaturo palagi pabalik sa'yo. Sa mga nakaraang linggo, malinaw na nililihis ang galit ng taong bayan tungkol sa mga ghost at substandard flood control projects mula sa mga totoong may kasalanan patungo sa Senado at sa ilang mga miyembro nito. Tila pilit na ginagawang panakip butas, ika nga at fall guy, at, deli- ang de- at diversyon ang mga senador palayo sa Kamara at sa mga tunay na may sala. Klarong-klaro po ang script nito. Ipitin ang tatlong dating D P W H officials, pakantahin sa kanila, mema, mema banggit lang na senador, habang pinagtatakpan ang mga congressman na tunay na kasabwat nila sa mga lugar na ginagalawan nila. Simple ang patunay dito. Kapani-paniwala ba na wala silang kinausap na kahit isang congressman nakaupo na totoong may hawak ng mga distrito sa lugar na ginalawan nila sa hinaba-haba ng testimonya nila dito o sa Kamara? Banggit sila ng banggit. Name drop sila ng name drop ng pangalan ng senador. Mas kinaklaro naman kung inyong papakinggan na wala silang masabing direktang nakausap o binigyan ng anuman. Lahat ito para lamang ipako ang mga senador sa media at sa publiko at ilayo ang atensyon sa Kamara at mga congressman. Bakit nga ba? Dahil tila mas malaking isda, ika nga, mas mataas, mas kilala ang mga senador kumpara sa congressman? Umaasa sila na maiibsan ang galit ng tao sa kanila, sa kanilang mga anomalya ukol sa flood control at tuluyan na silang makakatakas mula sa anumang pananagutan. Isang tao lamang, Ginoong Pangulo, ang nasa likod ng script at sarswelang ito. Siya ang dahilan ng kaguluhan, pagkakaaway-away, pagkakawatak-watak na ngayon yumayanig sa ating bayan, maprotektahan lamang ang sarili niya. Ang pangalan niya ay matagal nang bulong-bulungan sa bawat sulok ng bansa, pero ngayon, unti-unti nang sinisigaw ng taong bayan.
Pero Ginoong Pangulo, minamahal kong kasamahan, bakit tila sa Kamara, dito mismo sa Senado, at sa ilang media, ay hindi pa din nila kayang sambitin ang pangalan niya? Pwes, sasabihin ko, Martin Romualdez. Minsan ang binanggit ng mga Discaya ito mismo dito sa Senado, ang kanyang pangalan. Pero agad itong pinabawi nung humarap sila sa Kamara.
Walang iya. Walang iya naman. <laughs> Tataw sa kalabaw, sa kalabaw, sa kabayo ang latay. <laughs> Talaga naman. May nabalitaan ba kayong ano? Nagturo? Nagturo? Si, si Cong Martin? May nabalitaan ba kayo? Kayo, tanongin, kayo, tanongin ko mga ano, nanonood. Nakapanood, nakapanood nito. Talumpati, talumpati ni Chiz Escudero. May nabalitaan ba kayo nagturo si ano? Si Martin. Si Martin? Kasi ako wala eh. Kasi ako wala eh. Wala akong nabalita. Wala akong nabalitaan nagturo si Martin. Tahimik nga yung tahimik nga yung mama eh. Laging, laging dinidikit nila sa ano eh. Bakit kaya? Lagi nila, lagi nila dinidikit sa mga mga anomalya na yan sa ghost project na yan eh. Maliwanag naman, maliwanag naman na maliwanag naman, maliwanag naman na wala siyang ano, wala siyang ano eh, yung yung kwan sa kanya. Yung kwan sa yung kwan sa binibintang sa kanya, puro hearsay eh. Ha? Ha? Kasi galing sa taas. Puro ganun. Si Guteza, ganun din, ex-marine. Dinideliver. Wala namang substantial evidence. Wala resibo. Oh. Oh. Ano lang? Ano lang? Ganun lang. Sinabi lang, nag-deliver ng pera. Dapat may ano yun. May kaakibat na ano yun. Ebidensya. Ha? Kaya meron. Kaso wala eh. Ano ka naman, Chiz Escudero? Opposite ka naman. Eh, ikaw ang nagturo ngayon eh. Ikaw ang nagturo. Oh, ito, palagay mo lang si, ano, si Martin Romualdez. Meron pagka, meron siyang sangkot sa dyan. Oh. Pero yung kasalanan mo, ba, alis ba? Ha? Malilinis ba yung kasalanan mo? Kung may kasalanan yung mama, sige nga. Oh. Nako, yes. Yung talumpati mo, walang kalaman-laman. Ha? Lata. Maingay lang, pero walang laman. Ako, sis, huwag kami.
Hindi mo na ma mabubola yung sambayanan ng Pilipino. Ang gawin mo, harapin mo na lang yung kaso mo. Ah, ha? Katulad ni Martin, kay Congressman Martin, haharapin niya yan. Ganun din sa'yo. Ha? Magpaliwanag ka. Ha? Ikaw na nga mismo umamin eh. Tumanggap ka ng thirty million. Ha? Para sa kampanya noong twenty twenty-two. Tapos may insertion, one billion. Inamin mo rin. Oh. Eh Martin, meron bang ganon? Lagi niyang binibigit eh. Puro hearsay. Kami, hindi kami talaga, hindi kami makamartin. Iba naman yung kaso ni Martin kaysa sa'yo. Tuturo mo si Martin. Oh, sakaling naituro mo, yung kwan mo ba? Ah, yung kasalanan mo, mawawala, malilinis ba? Yun eh. Ha? O kasakasakali. Oh, na meron din siyang kwan dyan, sangkot siya dyan sa flood control anomalya na yan. Oh. Ibig sabihin ba, yung sa'yo, mawawala? Ha? Malilinis ba yung kwan mo, pangalan mo? Eh, hindi rin. Yung mahirap eh. Kasalanan mo, ituturo mo sa iba eh. Hmm? Ganon. Gawin mo, harapin mo. Paliwanag ka. Hataw sa kalabaw, sa ka, <laughs> hataw sa kalabaw, sa kabayo ng latay eh. Naku po, oh, Santa Maria, Bulacan.